Mama? Nay, salve.
Ingat ka, anak, ha?
Kayong dalawa, ha? Mga lola nyo, alagaan nyo.
Tay, ingat po kayo dun, ah.
Ikaw naman, mag-enjoy ka lang dito, ha? I know you're gonna be alright. Kasama naman ng mga lola mo, eh. Yung Tita Yvette mo, siyempre yung kapatid mo. Ingat kayo, ha?
Sige, anak.
Bye-bye.
Bye. Salve, pasok muna ako sa kwarto. Sama ng pakiramdam ko.
Akyat na po muna ako. Oh! Tita Yvette, nasasaktan po ako.
Eh, gusto ko mas masakit pa eh.
Bakit niyo po ba ako sinasaktan, Tita? Nasasaktan?
Makinig ka sa akin. Gusto mo makasama yung daddy mo, di ba? Pwes, tiisin mo lahat. You want to be a part of this family? Magdusa ka. Wala na yung nanay mo, Josephine. And if you're expecting me to treat you like a daughter, sorry ka na lang. Because I will never, ever treat you as one. Para sa akin, sampid ka lang dito. Pero ano nga magagawa ko? Anak ka nga ni Edward. Kaya magtiisan na lang tayo.
Kung si Mami inis na inis na sa ginagawa mo, ako naman sawang-sawa na ako sa pagsusumiksik mo sa daddy ko. At syempre, idagdag mo pa yung paglalandi mo kay Briggs. Kaya ito yung contribution ko.
Tay.